Bisita natin dito ngayon, kayo po, mga
Pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang malaking ambag ng mga Pilipinong magsasaka sa ekonomiya at food security ng bansa. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Sarangani Province kahapon, kung saan inilunsad ang Agri-Puhunan at Pantawid Program sa Mindanao. Isa itong programa na layong matulungan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng abot-kayang pautang at buwanang tulong pinansyal.
Sa ilalim ng Agri-Puhunan at Pantawid Program, maaari na po kayong makahiram ng puhunan hanggang 60,000 piso sa mababang interes na 2% kada taon. Simula ngayon, hindi ninyo po kailangan alalahanin ang mataas na tubo na nakaakibat ng inyong hinihiram. Maaari rin po ninyong itong bayaran sa pamamagitan ng nagbebenta ng inyong ani sa National Food Authority o NFA, sa mga DA-accredited cooperatives din.
Bukod dito, makakatanggap din sila ng buwanang ayuda na 8,000 pesos sa loob ng 4 na buwan habang wala pang anihan. Ipinakilala rin ng Pangulo ang Interventions Monitoring Card na magagamit ng mga magsasaka para makabili ng abot-kaya at dekalidad na farm inputs sa mga partner ng DA.
Sa tulong nitong IMC, mabibigyan po kayo ng input credit upang makabili kayo ng dekalidad at naabot kayang farm input mula sa ating DA-accredited na mga merkado. Dagdag pa riyan, mamamahagi rin po tayo ng mga makinaryang pangsakahan katulad ng mobile disinfection truck, yan nandun sa labas, yung forage chopper na inaasahan mapapalakas at mapapataas pati ang inyong ani at ang inyong kita.
Ayon sa Pangulo, ang programang ito ay resulta ng pagtutulungan ng DA, Development Bank of the Philippines at Planters Products Incorporated. Tiniyak ni Pangulong Marcos na patuloy ang suporta ng pamahalaan sa mga magsasaka at bukas silang makinig sa kanilang mga hinaing. Bukod dito, binanggit din ng Pangulo ang iba pang programa ng pamahalaan para sa mga magsasaka.
Nais ko rin pong ipaalam sa inyo na bukod sa Agri-Puhunan na project, nagpapatupad po ang iba't ibang programa ng pamahalaan na maaari ninyong malapitan upang matugunan ang pangangailangan ninyo sa kapital. Kabilang po rito ang pagsasagawa natin ng Rice Competitive Enhancement Fund. Meron din po tayo credit program sa pangunguna naman ng Agricultural Credit Policy Council. Kasama na po rito ang Agri-Negosyo Loan Program, Survival and Recovery Assistance Program, at saka yung Young Agripreneurs Loan Program para sa ating mga kabataan na gustong pumasok sa pagsasaka.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.